Hello guys! Hello everybody! And this is Inday na taga Bukid, Inday Cathya! So, welcome back to my YouTube channel. So actually guys, ang aking YouTube channel before is Zaina Ramos. So na ano siya, na demonetize. So nag-change na lang ako ng name. So mahirap naman din kasi na mag ano mag magstay din doon kasi sabi naman ni YouTube na ano na pwede naman ako magpalit ng name daw at um, mag-upload ng mga upload ng mga videos para yung makuha ko yung views na, kina, ni, na hinihingi niya at mabalik yung mga ads ko. So, actually, hindi ko alam bakit ako na-demonetize. Siguro dahil hindi ko nagamit yung channel ko ng three months ata. So, na-busy kasi ako at hindi ko na-open yun ng three months. So, pagbalik ko, wala na yung mga advertisement ko, wala na yung mga membership ko, wala na lahat. So, nakaka, nakakasad lang kasi ang hirap, ang hirap yung, ang hirap yung ginawa ko dati para lang ma-achieve yung kailangan ni Y T. So, actually, nakasahod na ako dalawang beses. So, maganda siya, mag, magtiyaga lang talaga para may makasahod ka. So, binalik ko siya, pero chine, uh, pinalitan ko lang ng name kasi mahirap kasi yung kukunin naman yung goal na gusto ibigay na sa'yo ni Y T para mak- makapaglikom ka ng maraming ano, maraming tagahanga. So, actually, hindi ko na inaano yun. Mag-upload lang ako ng mga upload, guys, para yung views ko madagdagan siya. So, please support my, ano, my YouTube channel para, para naman madagdagan yung mga views ko at maibalik yung advertisement ko. So, actually, hindi ko naman na siya, uh, ano, uh, ini-expect na babalik pa yung kasi million yung hinihingi na views sa akin ni Y T. So, sa akin lang, ini-enjoy ko lang yung pag, pagba-vlog ko. And then, kung ano lang yung ano, views na ibinibigay sa akin, binibigay niyo sa akin. So, dahil lang, uh, thank you sa mga support nyo dahil uh, napanood nyo pa rin, pinapanood nyo pa rin yung aking mga short videos at mga videos. Kahit konti lang yung mga views, at least meron, at least meron na nanonood sa, sa vlog ko or sa mga short videos ko. So, yun lang guys. Thank you so much and sana magkita-kita tayo ulit. And then, uh, yun lang. Thanks for watching! Saranghae!